Nag-aasam ka bang yumaman sapagkat ang iyong mapapanood ay naglalaman ng prediksyon patungkol sa 7 Western Zodiac Sign na yayaman sa taong 2026? Kabilang ka kaya sa 7 Western Zodiac Sign na magiging mayaman at suswertehin sa pera sa taong 2026? Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 7. Capricorn. Ang taong 2026 ay magbibigay sa iyo ng malaking ngiti dahil kabilang ang Capricorn sa mga nakikinita magkakaroon ng matatag at masaganang pasok ng pera sa taong ito. Ang zodiac na Capricorn ay ang mga taong ipinanganak sa buwan ng December 22 hanggang January 19. Ayon sa pagbasa ng mga bituin, ikaw ay maaari magkamit ng malaking tagumpay sa iyong propesyon at mga proyekto na magdudulot sa iyo ng kapanatagan at kaginhawaan sa buong taon. Ang iyong kapalaran ay magniningning palalo sa larangan ng trabaho na iyong pinili dahil sa iyong sipag, disiplina at determinasyon na likas sa mga Capricorn. Suswertehin ka rin sa aspeto ng karera at pananalapi sapagkat ang Capricorn ay kilalang praktikal, responsible at matyaga na siyang magiging sandigan mo sa paghatak ng mga bagong oportunidad. Ipinapayong samantalahin mo ang mga pagkakataong lalapit sa iyo ngayon taong 2026 dahil ang mga ito ay magbubukas ng daan para sa iyong pangmatagalang tagumpay. Ayon sa pagbasa ng mga bituin, ang planetang Saturn, ang iyong ruling planet, ay magbibigay sa iyo ng katatagan at matibay na pundasyon para sa paglago sa negosyo at karera sa buong taon ng 2026. Gayunpaman, mahalagang panatiliin ang balanse sa trabaho at personal na buhay. Iwasan ang labis na pagiging seryoso o workaholic sapagkat maaari itong magdulot ng pagod at mawala ang personal na oras sa pamilya o kahit kanino. Maging maingat din sa mga taong tila sumasabay lamang sa iyong pag-angat, ngunit may iba palang layunin. Alalahanin na ang iyong pagtatyaga at integridad ang iyong pinakamalakas na sandata patungo sa tagumpay. Ang iyong mga maswerteng kulay ay dark green, brown at gray. Number 6, Virgo. Para sa mga taong ipinanganak sa buwan ng August 23 hanggang September 22, Alinsunod sa Western Astrology, ang Virgo ngayong 2026 ay maituturing na promising year sapagkat bubuksan ng tadhana ang pinto ng kapalaran sa prosperidad na aspeto para sa iyo dahil magkakaroon ng madaming oportunidad lalo na sa usaping trabaho. Pinaniniwalaang malaki ang tsansa ng mga fresh graduates ngayong 2025 na makahanap kaagad ng trabaho sa unang bahagi ng taong 2026 kung mag-a-apply ka agad, at kinakailangan lamang na maging masikap at bigyang dedikasyon ang paghahanda. Gayun din kung ikaw ay mayroong trabaho, nakikinita na malaki ang iyong pag-asa na ma-promote o di naman ay ma-recognize ng iyong boss ang iyong mga efforts. Kung ikaw naman ay mayroong negosyo na pinapatakbo, ay magiging positibo ang iyong income o finances sapagkat ang planetang Mercury na gumagabay sa iyo ay pagkakalooban ka ng prosperidad sa financial na usapin. Ipinapayo naman na iwasan ang mga gastusin para sa mga maluhong bagay at pagwawaldas ng pera sa walang kabuluhang bagay dahil ito ang magiging sanhi para mawala ang taglay mong swerte ngayong taon. Kung may lilitaw man na problema patungkol sa iyong pinansyal, ay nakikinita ng mga eksperto na malalampasan mo ang mga pagsubok na ito dahil mararanasan mo ang tulong ng iyong pamilya sa iyong personal na problema. Ang iyong maswerteng kulay ay green, pula at white. Number 5, Scorpio. Sobrang maswerte ang mga Scorpio ngayong taong 2026 sapagkat isa sa katangian ng mga ipinanganak sa buwan ng October 23 hanggang November 21 ay ang pagiging matatag, determinado at may malalim na emosyon. Ang Scorpio ay kilala bilang isang water sign na pinamumunuan ng planetang Neptune na sumisimbolo sa transformasyon, kapangyarihan at muling pagsilang. Alinsunod sa mga prediksyon, swerte ang mga Scorpio sa papalapit na 2026 sapagkat makakamit mo ang mga bagay na matagal mo nang pinapangarap at pinaghirapan sa loob ng maraming taon. Ang mga hamon na darating sa iyo ngayong taon ay kakayanin mong lampasan dahil sa iyong malakas na loob at matalas na pakiramdam. At bilang gantimpala nito ay makakamtan mo ang kapayapaan, katatagan at mas matibay na ugnayan sa pamilya at mga mahal sa buhay. Kung ikaw naman ay may negosyo, magiging napakaganda ng takbo nito ngayong 2026. Sa patnubay at impluwensya ng planetang Mars, inaasahang lalakas ang iyong karisma, disiplina at kakayahang kontrolin ang mga sitwasyon. Kaya't mapapansin ka sa larangan ng iyong hanap buhay o karera.
Iwasan mo lamang ang labis na pagdududa sa iyong sarili sapagkat maaari itong makasagabal sa iyong mga plano at makabawas sa mga biyayang nakalaan sa iyo para sa taong 2026. Ang mga kulay na may kaugnayan sa lalim at misteryo gaya ng maroon, dark red at black ay itinuturing na maswerteng kulay para sa iyo ngayong 2026. Iwasan lamang ang mga sobrang maliwanag na pastel o kulay na maaari magpahina sa iyong natural na enerhiya. Number 4, Sagittarius. Ang year 2026 ay pinaniniwalaang taon ng tagumpay para sa mga taong ipinanganak sa buwan ng November 22 hanggang December 21. Ang Sagittarius ay isang archer na sumasagisag sa kalayaan, karunungan at mataas na mithiin. Kilala ito bilang optimistic at adventurous na ibig sabihin ay handang sumubok sa mga bagong bagay at hindi natatakot sa mga hamon ng buhay. Ayon sa mga eksperto sa Western Astrology, inaasahan na magkakaroon ka ng swerte at positibong kutob na may malaking koneksyon sa iyong propesyon at personal na paglalakbay sa buhay. Para naman sa iyong propesyonal na estado, inaasahang makakaranas ka ng madalas na swerte sa usaping trabaho at kung ikaw ay naghahanap pa lamang ng oportunidad, malaki ang tsansa na makamit mo ang posisyong matagal mo nang ninanais. Kung ikaw naman ay kasalukuyang may trabaho, inaasahang magkakaroon ka ng pag-angat o promosyon at magiging maganda ang daloy ng iyong karir sa buong taon ng 2026, bunga ng iyong positibo at malawak na pananaw sa mundo na dulot ng iyong ruling planet na Jupiter. Inaasahan din na magiging maswerte ang taong ito kung nais mong subukan ang mga bagong paraan upang palaguin ang iyong pinansyal na kalagayan tulad ng pag-i-invest o pagnenegosyo. Posible ring mabigyan ka ng pagkakataong maglakbay abroad ngayong 2026 bilang bahagi ng iyong pagnanais na matuto at bagong karanasan na magpapaunlad ng iyong kaalaman. Ang iyong lucky color ay purple at royal blue. Number 3, Aquarius. Ayon sa taunang horoscope, ang Aquarius ang pangatlong pinakamaswerteng zodiac para sa usaping pera, negosyo at karir. Ang taong 2026 ay magdadala ng napakalaking tagumpay para sa mga ipinanganak na Aquarius sa buwan ng January 20 hanggang February 18.
Ang iyong mga ideya at inobasyon ay inaasahang magiging lubhang produktibo sa taong 2026. Magagawa mong kumita ng malaking halaga at tinitiyak sa iyo ng mga paggalaw ng planeta na ikaw ay kikita ng malaking pera mula sa iyong mga proyekto at karir sa taong 2026. Para sa mga Aquarius na nasa kumpanya ay inaasahang makakakuha ka ng malalaking deal sa larangan ng teknolohiya o modernong negosyo kasabay ng pagtaas ng kita at pagbaba ng iyong gastusin dahil sa iyong kasipagan at dedikasyon. May paalala ang mga eksperto na ang iyong swerte sa pera sa taong 2026 ay maaari rin magdulot ng malas sa usaping pamilya at pag-ibig sapagkat ikaw ay magiging abala sa iyong trabaho. Ipinapayo na bigyang panahon ang iyong mga mahal sa buhay upang mapanatili ang balanse at personal at propesyonal na aspeto ng iyong buhay. Ang pagkakaroon ng tamang balanse ang magbibigay sa iyo ng malusog na isipan at patuloy na daloy ng swerte sa buong taon ng 2026. Ang iyong maswerteng kulay ay turquoise, electric blue at gray. Number 2, Cancer. Maganda at prosperous ang nakikitang kapalaran para sa mga taong ipinanganak ng June 22 hanggang July 22 sa zodiac na Cancer sapagkat magtutuloy-tuloy ang iyong magandang paglalakbay sa iyong negosyo at pasok ng pera sa taong 2026. Ang iyong magandang nasimulan sa year 2025 ay magbibigay sa iyo ng malaking laban sa iyong kakaharaping problema sa year 2026 na hindi mo halos mararamdaman sapagkat ito ay dahil sa iyong likas na disiplina sa paggamit ng iyong pera at talino sa mga desisyon, sapagkat isa ang Cancer sa may katangiang resilience o isang abilidad na mabilis makarecover matapos ang isang matinding problema. Malaki ang tsansa na ikaw ay magtagumpay sa iyong minimithing makamit sa year 2026 kung mas magpupursige ka sa pagsisikap na may buong dedikasyon. Ayon sa pagbasa sa mga bituin na ang planetang Jupiter ay magpapamalas ng kinang na magiging sanhi ng iyong swerte sa pagpasok ng taong 2026 hanggang Mayo ng 2026 at nakikinita na sa panahong ito magtatamo ka ng magagandang resulta sa iyong pinagkakaabalahan. Kaya ipinapayo na samantalahin ang pagsisipag sa mga buwan na nabanggit.
Nakikita rin na darating sa iyo ang ginhawa na matagal mo nang iniisip ng ilang taon at pagpapalain ng tadhana ang iyong buhay kung ikaw ay mayroong asawa at pamilya. Kilala rin ang Cancer na nahahawa ng swerte o good luck kung ikaw ay madidikit o makikipagkaibigan sa mga taong ipinanganak na Gemini, Leo, Libra, Aquarius, Virgo, Sagittarius at Aries. Ang iyong mga hindi kinakailangang gastos ay maaari makasira ng iyong swerte sa pasok ng pera. Kaya ipinapaalala na ang taong 2026 ay maaari magiging taas-baba para sa mga Cancerian kung hindi mag-iingat sa mga bagay na hindi mo naman lubos na kailangan. Kung ang mga babalang ito sa iyong financial na kita at ipon ay iyong mapagtatagumpayan, mananatiling maunlad ang kalagayang pinansyal ng mga taong ipinanganak sa zodiac na Cancer. Ang iyong mga maswerteng kulay ay red, white at brown. Number 1. Taurus. Inaasahang magiging sobrang pabor para sa mga Taurus ang mga swerteng darating sa iyo sa taong 2026 kung ikaw ay nagsumikap sa taong 2025. Ang Taurus ay mga taong ipinanganak sa buwan ng April 20 hanggang May 20. Nakita sa pagbasa ng mga bituin sa Western Astrology na ang year 2026 ay magpapamalas ng dami ng prosperidad at pag-asa. At ito ay dahil sa iyong likas na pagiging malakas ang loob at matiisin. Ang pagkakaroon ng matinding pagsisikap ay nakakasiguro magdadala sa iyo ng kaginhawaan sa pera sa buong taon ng 2026. Para naman sa iyong career, ay ipinapayo ng mga eksperto sa Western Astrology na maglaan ng malalim na focus sa iyong trabaho upang maabot mo ang iyong gustong resulta. Dahil dito, inaasahan din ang swerte na darating sa iyo na mabigyan ka ng isang promotion upang mapunta sa mas mataas na posisyon. Sa aspetong pinansyal naman ay inaasahang magaan na pagsubok lamang ang iyong mararanasan sa taong 2026 at ayon sa prediksyon, nagaganda naman ang daloy ng pera sa iyo sa buong taon ng 2026. Inaasahang magiging praktikal at wais ka sa iyong mga pagpapasya at pipiliin mong paglaanan ng iyong pera ang mga hinaharap at pamilya at mawiwili ka sa pag-iipon ng pera sa taong 2026 kaysa waldasin ito sa mga luho. Ang iyong maswerteng kulay ay red at beige.
Naway maganda ang buong taon natin ngayong year 2026 at laging pakatandaan na ang mga nabanggit ay mga gabay lamang at hindi dapat ibase dito ang ating pang-araw-araw na buhay at kilos. Mas mainam na gawin natin itong motibasyon at sikapin nating maging mabuting tao, masipag at may malakas na pananampalataya sa Diyos dahil siya lamang ang lubos na nakakaalam ng lahat ng magaganap. Isa ka ba sa mga nabanggit sa 7 pinakamaswerteng zodiac sign sa taong 2026? Ikaw ka-Ideya, ano ang iyong zodiac sign? Comment down ang iyong opinion o kasagutan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.